Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa ating Leo friends for October twenty twenty-three. Yan, money, love, career, one K subscribers, subscribers na tayo guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagsusubscribe at patuloy na sumusuporta sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para updated kayo sa mga darating pang videos na i-upload natin. Money, love, career ng ating Leo. We have here Knight of Air, um, the Moon, and Ten of Air. So, um, may mga uuwi ba kayo ngayon ng probinsya ngayong buwan na to, Leo? Kasi I can feel na for some of you is nag-resign na sa trabaho at mas pinili na lang umuwi ng probinsya, ano? So, ang daming nyong paghihirap dito, ang daming nyong pagtitiis sa trabahong to. Ano to, uuwi na ba kayo ng Pilipinas? May mga na-experience kayo dyan sa ibang bansa or sa mga naging trabaho nyo na pinagmalupitan kayo. Ayan, so takot na takot yung ram-, pakiramdam nyo dito, ano? Um, and I can feel na pauwi na talaga kayo sa inyong mga tahanan ngayong buwan na to. So, yung iba sa inyo is unti-unti nang nakaka-recover sa mga, um, ngayong buwan na to, yan, makaka-recover na kayo kung ano man yung mga paghihirap na, um, pinagdadaanan nyo, no? Yung difficult situation, kung yung mga addiction nyo, ayan, unti-unti nyo nang inaalis sa inyong, um, sarili. So, tignan pa natin. Kung ano man yung pagbabagong gagawin nyo sa buhay, no, i-embrace nyo lang yan, Leo. Kasi para rin yan sa inyo, para rin yan sa inyo, no? Ang dami kasing nag-e-expect dito na talagang magbabago ka na. Nangako ka sa karelasyon mo, sa pamilya mo, na ititigil mo na yan kung ano-anong, um, bisyong pinaggagawa mo. Ayan. So, ang daming nag-e-expect ng pagbabago mo or pagdating mo, Leo. So, we have here the Ten of Water. Ang dami nag-aalala sa inyo, ano? So, makakatanggap ka rin ng reward regarding sa mga nangyari sa inyong kung ano man yung paghihirap na paghihirap na pinagdaanan nyo before sa trabaho ninyo, no? Makakatanggap kayo ng reward.
Dahil sa pang-aabuso yan sa inyo, siguro lumapit kayo sa government, ano? And ayan, makukuha nyo yung reward na para talaga sa inyo. So, may mga, yung sa, regarding naman sa inyong relasyon, ayan, um, wala naman ako nakikitang problema, no? Talagang nananaig sa inyo yung tiwala. So, may mga bagay lang talaga kayo ditong napaka-emotion, emotional ninyo. So, yung iba sa inyo, ayan, siguro nagiging emotional lang dahil hindi nyo mabili yung mga gusto nyong bilhin. Pero, alam mo yun, hindi pa kasi kayang ibigay ng partner mo yan. So, yan yung, yan yung dahilan kung bakit ka nagiging emotional ngayong buwan na to. So, kung ano man yung mga maliit na blessings na parating sa iyo, no? Kasi meron tayo dito, no? Little luxuries. So, may mga marireceive ka nga dito, no? No, i-treasure mo yan, no? Huwag ka munang, alam mo yun, mag-focus sa mga material things na kaila-, na hindi mo naman talaga kailangan. Or gamitin mo yung pera para magnegosyo. Hindi para bilhin yung mga material na bagay na kailangan mo or gusto mo. So, tignan pa natin. Para sa mga, um, walang trabaho, ayan, I can see naman na mae-employ kayo ngayong buwan na to, no? May kontrata na kayong pepermahan. Ayan, makakapagsimula na kayo. So, we have here the justice. Napaka, ano ng, um, napaka constant talaga ng card natin, ano, napaka, ano niya. Kasi may justice card dito, no? Hindi ka papabayaan ni Archangel Raquel. Ayan. So, kung ano man yung, um, nilapit mo sa gobyerno na success, success ang may justice dito eh, no? Makukuha at makukuha mo yung hustisya. Basta magsabi ka lang ng totoo at panindigan mo lahat ng mga bagay or salitang binitawan mo. Okay? It's a fair decision naman, ano? Talagang mabibigyan ka dito ng hustisya kung ano man yung mga na-experience mo. At so, ayan. We have here the Ten of Fire. So, yan siguro, pampauwi ka man ng probinsya, yan, may trabaho at trabaho pa rin, um, nag-aantay para sa'yo. Kung ano man yung anxiety na, na napagdaanan mo sa dati mong trabaho. So, hayaan mo lang, ano, hindi mo, wag mo pilitin yung sarili mo na mabilisang mag-heal. Dahil kung ano man yan napagdaanan mo is napakahirap talaga eh. Kung sa relasyon man yan, no, nakipag-break ka, umuwi ka sa pamilya mo, no, sa mga magulang mo, sa probinsya, ayan, hayaan mo lang yung sarili mo mag-heal. Huwag mo pilitin kung hindi mo pa kaya. Yun ang sinasabi ng ating card dito.
Kasi sustento ba yan ng... I can feel kasi yung iba is sa sustento din, ano? And yung mga marireceive mong pera ngayon, baka naipanalo mo yung kaso, ang tagal hindi nagsuporta ng mga kapartner nyo, ayan. Magsusuporta na yan, guys. No, tama lang minsan na kasuhan talaga natin yung mga walang, um, alam mo yun, mga hindi nagsusuporta ng na lalaki. Tapos pagdating sa bisyo at saka sa pambababae, ang bibilis, no? Or mga nanay na nag-ibang bansa, nakalimutan ng pamilya, yung sariling mga anak, ano, at nagkaroon ng ibang pamilya. It's either you or your person. Yan, baka mapauwi na nga rin siya ng Pilipinas. Siguro ikaw yung nagsampa ng kaso at nagkaroon siya ng ibang guy or ibang pamilya sa ibang bansa or sa ibang probinsya. So, kailangan nyo dito ng pagkakaisa, no? So, kung nagkaroon man kayo ng problema from the past, sa kaperahan, sa pagsusuporta, ayan, kailangan nyo pa rin mag-usap para sa mga bata. So, wag mo ring pa rin putulin yung communication, komunikasyon ng um, nanay or tatay, ano? Kasi kailangan pa rin ng anak ang kanilang magulang. So, tignan pa natin sa inyong kaperahan. Oops. We have here the Eight of Water. So, ayan, may mga marireceive kayong ano, pera ngayon, pero ayan nga, parang itong perang marireceive mo is parang better lang siya para sa darating na araw. Okay. So, gamitin mo sa tama kung suporta man yan ng anak mo, no? So, gamitin mo siya sa, alam mo yun, baka pwede mo siyang gamitin magtayo ng maliit na negosyo para lumago, ano. Tingnan pa natin. We have here the Ten of Earth. So, magiging masaya kayo kahit na nagkaroon kayo ng problema. Siguro magkakaroon dito ng forgiveness. Pag, ano, kapatawaran talaga, no? Kasi ang iisipin nyo dito yung pamilya nyo. Yung pamilya nyo, kahit hindi na kayo buo, pero yung pagiging ano natin, no, yung parenting, co-parenting natin, yun yung mananaig sa inyo. So, lesson na rin yun sa kanya, kung sino man yan, ano, na nag, um, nagloko sa pamilya, lesson na rin yan or nagkulang kung ano man yung ginawa niyong hakbang para sa kanya.
Queen of Fire, ayan. So, mananaig talaga sa inyo para sa inyong, um, para sa inyong kapayapaan, no? So, kung ano man yung bagay na yan, na-stuck ka ng napakatagal na panahon, ayan, um, mag-move on na lang kayo pare-parehas para sa mga taong nakapaligid sa inyo, lalong-lalo na para sa mga anak niyo. Kung wala man masyadong, ayan, grasyang talagang paparating at sapat lang, ano, maging grateful pa rin tayo. And kailangan talaga ng action. So, magtrabaho kayo guys kung ano man yung mga darating na bagong opportunity, um, little luxury, ayan, i-keep nyo. I-keep nyo lang ng i-keep and gamitin nyo sa tama. So, yun lamang, Leo friends, and thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!